Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos ang pitong taon ng relasyon, tuluyan nang tinuldukan ng dating Miss Q and A Queen at internet personality na si Lars Pacheco ang pagmamahalan nila ng longtime boyfriend na si Clyde Vivas. Sa isang emosyonal na video, inamin ni Lars na siya mismo ang nagdesisyon na wakasan ang kanilang relasyon matapos umamin na ilang beses siyang nangaliwa.
So I cheated on him once, twice, thrice, and I couldn't stand anymore, seeing him loving me so much with all of his heart. And all I can do is to give him pain. So I decided to end it up.
Ayon pa kay Lars, hindi na niya nagawang harapin si Clyde ng personal, kaya iniwan niya ito habang natutulog, kalakip ang isang sulat ng pag-amin.
Not because I want to escape, but because more than I want to ask forgiveness sa kanya, I really want to forgive myself first.
Bagamat aminadong siya ang may kasalanan, nilinaw ni Lars na ito ay sinadya.
Those cheating that I did, I wouldn't say it's an accident. I choose to do it. And that's the reason why I wanted to end it all. Like, I couldn't stand to be with Clyde, knowing that, you know, I have feelings for others.
Humingi siya ng kapatawaran kay Clyde at umaasang mapapatawad rin niya ang sarili. Kinumpirma naman ni Clyde ang kanilang breakup sa isang Instagram post. Sa loob ng seven years na punong-puno ng pagmamahalan, nakakalungkot lang na iniwan mo ko habang natutulog ako at nag-iwan ka ng mahabang mensahe. Sana kinausap mo muna ako para alam ko lahat ng gagawin. Sorry kung na-over ako sa pagmamahal sa'yo, pero kakayanin ko. Ang tanong ng mga marites, sino nga ba ang pumalit kay Clyde sa puso ni Lars? At siya rin kaya ang dahilan ng paulit-ulit na pagtataksil?